Banana muffins recipe ba ang hanap mo, kumare? At kahit wala kang oven ay kayang-kaya mo rin itong gawin. Tuturuan ko kayo kung paano siya gawin without oven at syempre susubukan din natin siya sa ating air fryer. For this recipe, kakailanganin natin ng ating mga lakatan na saging at yung magandang gamitin dito ay yung overripe or yung hinog na hinog na para mas lumabas yung kanyang flavors at mas matamis din siya. Gumamit ako dito ng 6 na piraso ng saging at pwede nyo siyang dagdagan hanggang 8 pieces at pwede nyo ring bawasan hanggang 4 pieces. Imamash lang natin siya hanggang sa medyo pino siya, hindi yung sobrang pino. Gusto ko kasi yung meron pa akong nakakagat na konting texture ng banana. Sa ating unang mixing bowl, kakailanganin natin ng 1 cup ng fresh milk o kaya naman ay evaporated milk. Kahit alin sa dalawa ay pwede. And then maglalagay din tayo dito ng cooking oil. Any oil ay pwede dito. Pero kung wala kayong mantika sa bahay, pwede dito yung melted butter or margarine. Tapos i-add na din natin dyan yung ating large egg. And to balance out the sweetness, maglalagay tayo ng 1/2 teaspoon ng ating asin. Para sa ating sugar, gumamit ako dito ng brown sugar dahil gusto ko na mas moist yung kalalabasan ng ating mga muffins. Pero pwede rin kayong gumamit dito ng white or yung light brown na sugar. Haluin lang natin ng mabuti yung ating mga wet ingredients hanggang sa ma-dissolve yung ating sugar. Naubusan na ako ng nuts pero buti na lang meron akong nakitang Goya with almonds and raisins na yan. Tapos coated with chocolate pa, kaya perfect ito sa ating recipe. Kung hindi nyo naman masyadong type yung merong raisins, pwede rin kayong pumili ng ibang variants nila. Meron yung pure almonds lang na coated with chocolate, dark chocolate, merong white chocolate, meron din silang matcha. Bago natin i-mix yung ating mga chocolates, ay prepare muna natin yung ating mga dry ingredients. Magsisift tayo dito ng 2 cups na all-purpose flour. Pwede rin dito yung bread flour. At para sa ating pampaalsa, 1 tablespoon ng baking powder ang ilalagay natin at maglalagay din tayo ng 1/2 teaspoon ng baking soda. Isif lang natin lahat ng ating mga dry ingredients para hindi tayo mahirapan mamaya sa pagmix sa kanya at hindi natin ma-overmix yung ating butter. Once na sifted na yung ating mga dry ingredients, dito na natin i-combine yung ating mga Goya almonds. Almonds ang Arte Mars. <laughs> Tapos magmi-mix din tayo dito ng Goya na dark chocolate chip para mas chocolatey yung ating mga muffins. Dark lang yung ginamit natin dito para hindi siya nakakaumay sa tamis at para meron din siyang richness sa kanyang flavor. Tansya-tansya ko lang yung nilagay ko dito kasi meron na tayong ibang chocolates na nandito sa ating mixture. Tapos, i-cover lang natin yung mga chocolates natin dito sa ating mga dry ingredients. Mas gusto ko na huling hinahalo yung ating mashed bananas para masigurado ko na tunaw na tunaw talaga yung asukal natin at na-combine ko ng mabuti yung ating mga wet ingredients. Ngayon, pagsasamahin na lang natin yung ating mga wet and dry ingredients. Pag napansin nyo na wala ng harinang buo-buo ay okay na yan at huwag nyo siyang i-overmix para maging maganda yung pag-alsa ng ating mga banana muffins. For additional flavor at pampatingkad na din sa kulay ng mga muffins natin, magtatabi tayo ng 1/3 cup ng butter. At dito ay ihalo natin ang 1 tablespoon ng ating cocoa powder na unsweetened. Ito yung ginamit ko before na natira na Goya cocoa powder na sakto lang sa mga maliitan na servings.
1 tablespoon lang sapat na at makukuha na natin yung kulay na gusto natin. Yung butter na nalagyan natin ng cocoa powder ay ifo-fold lang natin hanggang sa makita natin na meron na siyang marbling effect.
Yung Effect.
3 to 5 folds lang ay sapat na at makukuha na natin yung marbling effect na hinahanap natin. Dito sa recipe natin ay makakagawa tayo ng 16 pieces na muffins at yung natira natin kanina na dark chocolate chips ay ilalagay lang natin sa taas. At para sa mga walang oven, kakailanganin natin ng kawali or kawa, tapos ipipreheat lang natin ito for 5 minutes at kailangan maglagay tayo ng metal rack para hindi direct yung init at lulutuin natin ito for 20 minutes on medium-low heat.
At
Kung meron ka namang air fryer, i-preheat mo lang siya for 5 minutes. And then, isasalang natin 160 degrees Celsius for 18 minutes.
and
Sobrang bilis lang maluto ng mga to. 18 minutes lang meron ka ng mga banana muffins. Ito yung sa ating air fryer. Dito naman sa kawali natin, 20 minutes natin silang niluto at ito naman yung itsura nila.
la
Pinagkumpara ko yung dalawang niluto natin at isa lang naman yung kanilang major difference, yung top lang nila. Yung niluto sa air fryer, meron siyang konting crack at yung chocolate niya medyo na toast ng konti. At yung niluto natin sa kawali, kumikintab yung kanyang mga chocolate chips sa taas.
at
Pero once na tinanggal na natin yung kanilang mga wrappers ay hindi mo na makikita yung difference nila at parehong-pareho lang sila ng pagkakaluto sa loob.